So ito yung uh, na-harvest namin sa uh, intercrop ng uh, tubo, no. At uh, hindi rin uh, kagandahan yung uh, butil niya. So nandito kami ngayon sa bahay ng kambing kung saan at uh, mag uh, ano kami maghihimay, no, para ma-preserve na natin to. Dahil uh, pumapasok yung manok din dito at uh, kinakalaykay ito at nalalaglag. Pagkatapos maraming nag-aabang dyan sa baba. So imbis na uh, konti lang yung uh, na-harvest natin, lalo pang uh, ano, no, lalo pang uh, wala matitira pag uh, pabayaan natin dito. So yan po yung uh, trabaho natin ngayong umaga na ito at uh, mag uh, ano tayo, mano-mano tayong uh, maghihimay, no, para makuha natin yung butil nito. Tuyo na siya, no, natuyo na siya, no. At uh, kunting uh, bilad na lang sa araw to, kaya pwede na natin ipapagiling. Ito yung uh, ginagawang crack corn, no. Pagkain ng ano, pagkain ng uh, manok, pagkain ng mga basta kahit uh, ano, uh, anong alaga natin ay uh, pwedeng ipakain to. So nandito kami uh, kasama si Bibi Ahmad, no, at uh, maghihimay rin siya. Ah, lupo ka. Ayan, at uh, maghihimay daw siya. Ayan na, no, mag-uumpisa na tayo maghimay. Anta, anta, kuha ka sa sako. Kuha ka ng sako doon. So sa mga baguhan at uh, napadaan lang sa ating uh, YouTube channel, huwag po kalimutan na mag-subscribe. Hits na rin notification bell para ma-update kayo sa mga ina-upload namin, no, uh, patungkol sa ating buhay probinsya at uh, pagbibintures natin ng farm. So magandang umaga po at uh, tayo ay maghihimay, no. Uh, matagal tong uh, proseso na ito dahil uh, mano-mano lang, no.
Siya kaka ma.
Uh, kuha ka lang sako, kuha ka sako.
Maybe kita ko ni hindi ka nandijo sako.
Dan, sako sa kapula. Ha?
Hindi ka nandijo sako.
Kuha ba na mga sako sa sa baba.
Baka inani ka ni sa sisipian na kay iya ka kung siya tamba. Ah, bitay dako.
Ito, bila bisa niya nang ko kay wawalan di.
Striti ka sana nga makakuha na siya, makagago siya.
Kaput court kami.
Hmm. Di man siya kamano sa food court ah.
Papagunot na, papagunot na ko niya.
Halo-halo.
Pagunot na ko niya.
Donya.
Ito ni babo <laughs> sa palya. So ito na, no, at uh, direkta na natin na ilalagay dito sa sako yung uh, mga nahihimay natin.
So, gaya nito, no? Ayan. So, automatic na na ano. Sayang din bawat butil, no? Kaya sayang to. Kaya uh, ganito lang ang uh, trabaho natin na uh, so tapos na rin akong uh, uh, ano, uh, magpakain ng ano, pinakain ko na yung manok saka yung pato. So, ito na naman yung trabaho natin ngayon. Uh, mano-mano. So,
Mapele ako na mama ini katapang.
hmm.
Katanya na ako.
Nasa karamamba nga kaya ka sa camera. So ito si Bibi Ahmad, gustong-gustong uh, uh, ano no, uh, makita sa camera. Yan oh, ibon no. Lagang ibon, tingnan. Yan si Pau Pau, no? Ito si Pau Pau.
Ay parabi.
Ay si Parabe, yan. Parabe, ah. So tulong sa amin maghimay. Ito naman si Ahmad, Bibi Ahmad. So kasama rin to maghimay. No? Kaso lang, uh, luwag-luwag, uh, nakakanlong pa. Yan. So, makukuha ito sa dahan-dahan lang. Ah, okay. Ah. Okay. Doon ka lang, doon ka lang.
Panday.
So, maliliit ang uh, butil niya, no? Ah, hindi kagaya nung uh, una na hindi siya intercrop, no? At uh, hindi na rin natin uh, inabunuan to dahil uh, pag inabunuan natin, uh, nagagawan sila nung uh, ano sa tubo. So ngayon, uh, unti-unti na daw naka, nakaka-recover yung tubo, no? Uh, wala na siyang kaagaw uh, sa nutrient ng uh, ano, abono at saka yung ano, uh, malinis na rin yung tubo at uh, na linisan na. Ah. So ganito kaliliit, no? Ayan. Uh, yan. Sama kayo sa aming pag uh, ano, hihimay-himay. Na ano, marami nang nakain ng manok dito, kaya minabuti namin na unti-unti na natin na hihimayin para maisako na ng uh, maayos. Hindi kagaya dito na nagkakalat kasi may uh, nakakaakyat na manok dito dahil open to. So yun ang mahirap, yung uh, lahat ng uh, nalalaglag naman dahil kinakalaykay. So meron naman nag-aabang sa ilalim. So hindi magtagal, uh, ubos to lahat kasi kukunti lang naman to, maubos nila.
Yan, uh, magandang umaga. Ito po yung uh, Buhay Farming, no? At uh, nagtanim na rin ako ng mga uh, ano dito sa paligid ng raging natin at uh, malapit na malapit na rin natin na uh, mapapakawalan yung kambing dito dahil uh, malapit na tayo makakabuo ng uh, ano ng uh, bakod. So konti-konti na lang, konting test, no? Uh, makalipat na rin dito. Ito, maganda rin tong uh, mais na ito dahil uh, malakas na malakas kumain ng manok ng uh, ay ng ano, kambing ng mais, no? Uh, ito kahit na ilang uh, sako ito, mabilis lang nila maubos pag uh, binigay natin sa kambing.
Mahulog ka!
Ay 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 ay.
Baka ka ako mabluta.
Oh. Uh, mahirap nitong kasama namin si Bibi Ahmad, no? Ay. Ah, mataw mutar.
Mm.
Matuwa ka ba na mama?
Nang nang ko na. Kaya na may di kari ka dati niya.
Ah, nakautar.
Hmm.
Ang buwa kambana na.
Marunong na rin bumaba dito sa bahay ng kambing si Bibi Ahmad. Yan. So, tiyaga lang to, no? Kagaya rin ng uh, ano, sa mga ganitong uh, hanap buhay, no? So, dadaan ka talaga sa proseso, no? Oh, itong mais na tinatanim, so tumigil na rin kami, hindi rin kaming uh, ano, dahil uh, matrabaho, bawat uh, tanim mo, mag-umpisa ka na naman ng uh, number one, land preparation, magtanim, maglinis, tudling, para matakpan yung puwet niya, para hindi matumba pag uh, dumaan yung uh, malakas-lakas na hangin, na.
Lucas, horo ka.
Pagkatapos ng uh, ano, pagkatapos natin, pag uh, na-harvest na, uh, ipapagiling mo. Pagkatapos ipapagiling, ibibilad mo. Ngayon, kung uh, matsamba ni tag-ulan, so masisira talaga yung mais mo, no?
Awa kasi awa, awa. Lucas, horo ka, Lucas, horo. Kambing ko mas kam ka Mangit ka sama ma kambing ko.
Kagaya nung uh, inarbis namin nung kamakalawa na mais ng tita ko. So, ganun lang sitwasyon. Mabuti na lang at uh, maganda ang panahon ngayon. Umaraw na. So, yan, oh, magandang panahon. At uh, yung uh, sa bakod ko, yan, tumutubo na rin yung uh, mga ano dito, mga puno, no? Yung uh, pakita ko, no? Yung uh, ating uh, yan, oh, tumutubo na yung uh, mga poste ng bakod. Yan. Yan. Kikita po ninyo, no? At yan, tumutubo na.
Panik ka, panik ka.
Yan. So, ito yung uh, binigay natin na space dito. Yan, may tanim na natalong. Yan. At uh, dito sa gilid na ito, no? Nagtanim ako ng pipino dito. So, titingnan na lang natin kung uh, ilang piraso yung uh, mabubuo dito.
Panik ka bisa manubo.
Uh, kung uh, may mabubuhay o ano, kasi uh, nakapasok na rin yung uh, kagaya no, no, sisyo. Uh, ang ma- ganyan kalaki, hindi pa yan marunong magkalaykay, no? Pero yung nanay niya, so yan yung nangangalaykay dito at uh, tinutuka yung uh, tanim natin na pipino. So yung mga tumutubo na maliliit, no, uh, mangilan-ngilan na tinutuka niya. At hindi natin mabantayan ng uh, lahat ng oras ay nagbabantay tayo dito. Kaya paswertihan na lang yung uh, ano uh, matitira, no, kung uh, may matitira. At uh, nakikita po ninyo yung uh, pagbunga ng uh, palay, no. Ayan. Ito yung uh, background natin na palayan. So hindi maganda yung uh, kanyang pamumunga, no? So ang uh, sabi ng tita ko, yung may-ari, no, ay, ay kung ano na lang ang uh, ano diyan, no, kung ano na lang ang makukuha, kasi ginawa yung uh, ginawa ng parahan lahat, no, at uh, inabunuan lahat ng ano, uh, kikita po ninyo malinis po yan. Uh, dinamuan ng maayos, sinisprayan ng uh, pampadamo, pero lalong uh, hindi gumanda yung uh, ano uh, yung uh, palay. So pwede na pag uh, ano lang to, no, pang uh, konsumo lang yung uh, mangyayari niyan, kain sa hapagkainan. So ganun rin ang uh, ano natin. So yan po, no, uh, magandang umaga, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. At uh, ito po yung uh, trabaho namin ngayon, kung uh, saan maghihimay kami ng uh, ano, mano-mano dito at uh, para ma-preserve na itong uh, ating uh, mais. Ito yung uh, mais na ito ay uh, gagawin naming uh, bigas, no. At uh, maganda itong uh, mais na gagawin bigas dahil ito ay fiber, no? Uh, hindi siya carbohydrates, no? Uh, nakaka ano, no, nakaka-diabetes. So ito uh, maganda sa katawan tong uh, mais. Pero bibihira lang yung nagkakagusto nitong uh, pagkain ng uh, mais, no? Kagaya ko, no? So hindi ako nasanay na kumain ng uh, bigas ng mais. Pero yung utol ko, so yan yung uh, kanilang uh, sinasaing araw-araw, yung bigas ng mais. Pero ako, di pa ako sanay, no? At uh, nagrereklamo yung uh, sikmura ko. So magandang umaga po at uh, nandito tayo sa bahay ng kambing. Ayan yung mga kasama ko. Ayan. So mabait na mabait yan si Bibi Ahmad pag nandito sa farm. So bye-bye ka na, bye-bye, bye-bye ka na. Kasi magpaalam na tayo. Bye-bye, bye-bye. Ayan. Bye-bye. Sige na, bye-bye na. Bye-bye. Ayan.